Hi guys! Kamusta kayo? May idea ba kayo kung papaanong nakakabit-kabit ang mga aluminums nang walang ginagamit na pako? Rivets ang tawag dyan. Meron kaming iba't ibang sukat ng rivets na ino-offer. Available ito sa analog, puti at anodized na kulay. Meron kaming four dash six na sukat. Meron din naman kaming four dash four na sukat. At meron ding four dash two na sukat. Available din kami sa brand na T S Brand, Tiger King Brand, Toro Brand, at Matador Brand. Yan ang ginagamit ng mga installer para mapagkabit-kabit nila ang aluminums. Gumagamit din sila ng mga screw gaya ng twelve by three at eight by two. Available yan sa kulay na analog at anodized. Kapag maramihan ang kukuha ninyo, may discount kayo. Pwede rin naman per gross. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Mag-message na kayo or tumawag sa mga numbers na makikita nyo sa screen. O siya, samahan nyo ako ulit next time ha. Bye!